Hi guys! Tara samahan nyo kaming kumain ulit dito sa madalas mahaba ang pila. Dahil bukod sa galing pa sa ibang bansa yung concept na to, may restaurant na pwede ka pa mag-shopping after. Dito lang to sa may IKEA Macapagal Pasay, na simula nagbukas sila dito sa Manila up to now ang haba pa rin ng pila at ang daming kumakain. Pero ang kinagandahan naman nito, maayos yung sistema nila dahil mabilis lang yung flow ng pila. Dahil may freedom ka rin kumuha ng gusto mong pagkain dahil self-service sila dito. Hindi rin masyado marami yung choices ng food nila kaya hindi ka na mahihirapang mamili.
Init. Tanggalin ko to.
Then sabi sa cashier may free daw na isa nito, isang Gerber at isang Coco Crunch. Buti na lang sobrang favorite ni baby dito sa carrier dahil the whole time na nandito kami tulog lang talaga siya. Actually wala talaga sa plano na kumain kami dito. May pinuntahan lang kaming event na malapit dito. Kaya since malapit, sabi namin why not dito na lang din kumain. Shoutout nga pala sa mga taga Dubai na na-meet natin dito at sa mga Pilipinong empleyado ng Emirates Airline. Umorder tayo ng marinated salmon with salad, then cheesy fries, baked lasagna, Swedish meatballs, at baked salmon fillet. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin! For me, okay naman yung food nila. Sakto naman yung serving nila at hindi rin naman kamahalan. At ang kinagandahan pa sa mga food nila, hindi maaalat. Pero wala lang wow factor para sa akin sa haba ng pila niya.
May mga buo-buo pang carrots. Wow! In fairness, eto, masarap. Mapapaisa ka pa. Yung tamis niya, for me, sakto lang. Cheesecake? Carrot cheesecake pala siguro to.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!